Pinakabagong sinenovela sa Drama-Rama sa hapon ng GMA.
Pasan Ko ang Daigdig, napakagandang istorya yan.
Paborito ko po yung eksena ni Sharon sumali sa singing contest. Napakagaling po ni Sharon. Ang galing-galing po niya doon.
Excited na kami sa tambalan ni JC at Yasmien.
Ay, ang hirap umarte ng may pasan kang tao, ah.
Excited na ako mapanood si Yasmien sa Pasan Kong Daigdig.
Isang babaeng basurera na tagapayatas ang nangarap. At gagawin niya ang lahat para abutin ang natatanging ambisyon. Kahit pasan man niya ang daigdig. Ngayong hapon, dito lang sa SOP, matutunghayan na si Yasmien Kurdi. Pasan Ko ang Daigdig.
Kay tagal ko nang hindi lumuluha, pag-ibig ko'y naitago sa madla, itim likas na bunga ng sigla at tuwa. Kayo'y balat, kayo'y na lang kaya. Mabuti pang sanggol na di pa makapagsalita, damdamin niya'y naipadarama, marinig lang kanyang uha. Wala pa siyang lumipas na dapat ikahiya o alaala pagmumula ng pangungutya. Nagdaan sa buhay kong mga araw at katanungang kapalarang nakamtan, ngunit di malimot sa anumang paraan. Damdamin sinikil ng kay tagal. Luha ko'y hahayaang dumaloy na muli hanggang di napapawi sa puso kong hapdi. Sa labi ko'y namamasdan, ngiting di masilayan, habang puso ko'y bihag pa ng karimlan.
Dasal ko'y maranasan kung paano magmahal na may pagtitiwala sa Diyos na may kapal. At dahil siya ang may likha ng buhay at pag-ibig, sa Kanya paubaya. Pasan kong daigdig. Dasal ko'y maranasan kung paano magmahal na may pagtitiwala sa Diyos na may kapal. At dahil siya ang may likha ng buhay at pag-ibig, sa Kanya paubaya. Pasan kong daigdig, sa Kanya paubaya. Pasan kong daigdig.
Pagkatapos ng 20 taon, isa sa pinakamagandang pelikula noong dekada 80, ngayon ay matutunghayan na sa telebisyon. Sine Novela presents Pasan Ko ang Daigdig. Kasama sina
Gary Estrada bilang Kadyo,
dating si Raul Aragon,
Alessandra De Rossi bilang Luming,
na noon ay si Princess Punsalan,
Polo Ravales bilang Tony,
dating ginampanan ni PJ Abellana,
Maureen Larrazabal bilang Bunny, Mart Escudero bilang Isko,
dating si Deborah Soon, Jenica Garcia bilang Janet,
Marco Madrigal bilang Griego,
nooy si Mark Hill,
Janine Desiderio bilang Rufi,
dating si Marilen Martinez,
Raquel Villavicencio bilang Veron,
Tony Mabesa bilang Lolo Ben,
Jim Pebanco bilang Mang Herman,
Sweet Ramos bilang Josie,
and Miss Gina Alajar bilang Metring.
Sa isang natatanging pagganap bilang si Metring na dating ginampanan ni Loretta Marquez, kung paano ninyo ito iniyakan at minahal noon, tiyak na maiibigan ninyo ulit ito ngayon. Isa sa mga obra ng batikang direktor na si Lino Brocka, ngayon ay isasatelebisyon ng isa ring magaling na direktor na si Joel Lamangan. Kasama ang mga kapita-pitagang artista na gaganap sa mga di malilimutang tauhan.
Ang pinaka-inaabangang tambalan ng bagong henerasyon, ang prinsipe at prinsesa ng teledrama sa hapon,
Yasmien Kurdi bilang Lupe.
Na ginampanan noon ni Sharon Cuneta
At JC De Vera bilang Carding.
Na ginampanan ni Tonton Gutierrez. Dahil sa pagtupad ng ambisyon, daigdig mong pasan ay hindi hadlang. Lunes hanggang Biyernes sa Drama Rama sa Hapon ng GMA. Pasan Ko ang Daigdig.
Kay tagal ko nang hindi lumuluha, paghihirap ko'y naitago sa madla, ngiting likas na bunga ng sigla at tuwa. Kayo'y balat, kayo'y na lang kaya.
Yes!
Alright!
Mabuti pang
Ang pinakabagong sinenovela ng GMA, Pasan Ko ang Daigdig. Tita Gina?
Ayan, After 20 years, mga kapuso, makikita na naman natin ang napakagandang storya ng Pasan Ko ang Daigdig.
Hello.
And JC?
Hello.
From a successful show ngayon ay napaka-exciting na naman. Ano ba ang kailangan abangan ng mga kapuso natin dito?
Well, syempre, kung paano nila minahal ang Pati Ba Pintig ng Puso, eh syempre, mas mamahalin nila to. Dahil yung story namin mas maganda ngayon. Yung pinalawak namin. Tsaka Tsaka syempre, yung cast, sobrang, kumbaga sabihin natin, powerful.
Maganda talaga.
Yes, you know, I'm looking at the cast now at talagang napaka-powerhouse cast nitong Pasan Ko ang Daigdig. Dito si Miss Alessandra De Rossi. Ayan. Alright, so yes.
Not only that, si Direk Gina Alajar is also here.
Yes, Hapon.
Direk.
Alam mo, Richard and Raymond, ako naman ay nanggaling sa isang soap opera din, yung Sinasamba Kita. Yun din yung tandem namin ni Direk Joel Lamangan na isang malaking tagumpay din dahil sa Drama-Rama sa Hapon, yun lamang ang nakapagtala ng 26% ratings.
Wow! Halos pang prime time na yung
Pang prime time
Na tita, panghapon.
Panghapon. Panghapon.
First time na panghapon.
First time na panghapon.
Congratulations.
Thank you. At ngayon naman ay magkasama ulit kami ni Direk Joel at kasama syempre ang hindi matatawarang kakayahan ng mga bagong cast ng Pasan Ko ang Daigdig. At ito ay naging obra maestra ni Lino Brocka 20 years ago. At inaasahan po namin na magugustuhan nyo ang presentasyon namin ito.
Wow.
Umpisa na po bukas pagkatapos ng Daisy 7.
This is really, really very exciting. Yasmien, imbitahan mo na ang mga kapuso natin.
Sobra po talagang ganda to kasi ibang klase po talaga yung mga ginampanan naming roles dito. Saka napaka-challenging po talaga.
Kaya nga, aside from challenging daw ang acting mo dito, kumakanta ka pa dito at binubuhay mo pa si Tita Gina.
Oo, habang yung langaw pumapasok <laughs> galing sa basura.
Very, very challenging.
Alright.
At ang pinaka-challenge sa aming lahat nito ay nag-shoot kami sa dump site.
<laughs> Halos everyday.
Halos everyday kami nandyan. Makikita nyo dyan sa dump site.
Ayun.
Ganun po pinaghihirapan ng GMA ang bawat shows nila.
Ayan.
Ganun po kahirap at dedicated ang GMA na pagandahin ang show.
That's right. Palakpakan po natin ang cast ng Pasan Ko Ang Daigdig starting tomorrow sa Drama Rama sa
Opo.
Thank you.
hapon.
3:30 po yan after Tabachinchin. Tabachin.
Ayan. Alright. So we'll see you guys tomorrow.
27.
I'll be watching that. Samantala, mga kapuso, sa September 16th na po ang Rampa for a Cause, ang Celebrity Bazaar and Fashion Show na talaga namang sinuportahan ng mga kapuso natin. Magkita-kita po tayo dyan.
And then a gathering of the most beautiful stars sa pagbabalik ng Super September dito lang sa SOP.